Dito sa amin, utong. Bukol ti utong. Yan. Pag Tagalog naman, di ba, buto na sitaw. Pag sa upland, tawag nila dito, pusi. Yun. <laughs> You know, what's up guys? Yan. Bukas tayo ng sitaw. Dried siya. Pero medyo fresh pa rin, hindi man totally kan. Yun, oh, hindi pa siya totally dried. Medyo fresh pa siya. Ito medyo mas malaki. Yung ulam natin mamayang gabi. Mamaya. Kasi sasahugan natin to ng kwan. Sasahugan natin to ng manok. <laughs> Manok na katupi. Yung black meat na manok. Yan guys. Uy. Para siyang tinola. Bilis lang siyang buksan guys. Ayan. Pag Tagalog, sitaw. Pag Ilocano dito sa baba, utong. Pero pag doon sa upland, sabi nila pusi. Ang weird mo.
Yeah.
Guys, tapusin natin, tapos katayin natin yung manok. Ayan guys, oh.
Oh my God!
Yun.
Wow!
Ang tawag sa inyo dito?